Eh, bahala sila kung ayaw nilang umalis. Bali, ito yung pananghalian natin mga kanibor. Meron tayo rito kanin at nilagang itlog. At meron tayo rito, siyempre, yung isdang tanga pumasok sa lata. Ayan. <coughs> Excuse me. And good morning sa inyo lahat mga kaneighbor. Ayan, bali nandito na naman tayo sa bukid. Ayan, siyempre dito yung trabaho natin eh. So mga kaneighbor, magsishare lang ako ng ating adventure dito, no. Ayun, napakaganda ng panahon. Kasalukuyang nagpapahinga tayo rito ngayon sa ibabaw ng bato. Ayan yung mga gamit natin, nakakalat pa. Pawis na pawis mga kaneighbor. Gawa nung nagtabas tayo rito sa boundary. Ito yung mga unang upload ko na nagpunta ako rito na may kasama ako si Paring Randy. Shoutout kay Paring Randy, salamat sa pagsama sa akin rito. Kung hindi sa'yo, hindi ko malalaman tong lugar na to. Ang tagal din ng panahon na hindi ito nadadalaw o nabibisita. So ngayon, wala na akong kasama. Wala na si Paring Randy. Ako na lang mag-isa. So medyo tahimik at boring pero okay lang. Masaya at maganda naman yung panahon. Masarap sa pakiramdam yung hangin. Sariwang sariwa. Ayan. Nandito tayo sa ilalim ng maraming yung saging na mabuto. Kung tawagin, butuhan o sa waray mga pakul. Ayan mga kanibor, may mga nabubulok na nga. Sobrang daming pakul. Ayan yung kinakain ng alamid o yung mga wild na ibon o mga hayop dito sa gubat kaya ng alamid. Ayan yung pusang wild cat. Ayan mga kanibor, nabubulok na yan. Kasi ito naman, hinog na siya. Pero bawas na. Ayan. Yung iba naman dito sa taas, bulok na rin. Tapos yung iba, hilaw pa. So ayan, napakaganda ng paligid oh, mga kanibor. Green na green. Green. Sarap yung hangin, sariwa.
So maya maya bababa na naman tayo doon sa kabilang side. Magtatabas uli tayo. So sa ngayon pahinga muna kasi medyo <laughs> basa ako ng pawis eh. Tsaka maraming lamok. Daming lamok oh. Ang tahimik mga kaneighbor. Ano yung napaka-suspense ng ano, ng feeling, ng pakiramdam. Alam mo may kung ano sa paligid. <laughs> Joke lang. Sanay na tayo sa ganyan eh. Wala naman dito ano eh. Ahas lang ang kalaban natin dito. Wala nang iba. Pero yung malalaking hayop, wala. So yun, maya maya ulit mga kaneighbor, update ko kayo kung ano na yung kaganapan. Titignan natin kung ano yung magandang adventure na maisasama natin sa trabaho natin dito. Sana meron, no. Pero wala naman eh. Kalikasan lang yung mai-share ko. Mga mahilig mag-adventure, ayan. Sama kayo sa akin mga kaneighbor. Shoutout nga pala dyan sa mga kapatid ko sa yung mga supporter ko, mga kapatid ko, mga pinsan ko, yan. Si Roma, ayan, Roma Purigay, kapatid, ayan. My sister, nandiyan siya sa Caloocan. At sa kanyang pamilya at sa kanyang may bahay, si Alexander Alvarez, ayan. At yung iba kong mga pinsan, yung mga kaibigan natin dito sa barangay natin sa Hiratag, shoutout sa inyo lahat. At happy fiesta, ayan. So yun mga kaneighbor, bali eto na naman, nagpapahinga ulit tayo. Nagpalit ako ng damit kasi basa na ng pawis. Ang nangyari, basa pa rin ng pawis. Pero okay lang kasi medyo magtatanghali na rin. Magkakain tayo ng pananghalian, magpapalit ulit tayo ng damit. Bali nandito ako ngayon sa sapa. Wala nang tubig gawa nung sobrang init ng panahon. Inuubos ako ng lamok. Napakaganda niya kaso walang tubig. Ano, naghahanap ako ng tubig pero wala na akong makitang ano, yung fresh na tubig kasi parang stagnant na to eh, stuck na. Naghahanap ako ng mga balon na ginawa ng mga taga rito, wala akong makita. Yung konti, konti na lang yung tubig natin, baka hindi na tayo umabot ng maghapon eh. So maghanap tayo sa baba mamaya. Yan mga kaneighbor, ito yung paligid. Medyo mataas na yung araw. Ayan. Ganun pa rin, ganda ng paligid mga kaneighbor. Ayan o. Luntian, tapos maganda yung sikat ng araw. Ang oras ay alas 9 na. Ayan mga kaneighbor. Sapa. Mahina na yung agos ng tubig eh. Hanggang dun tayo sa baba mga kaneighbor. Bali papunta tayo sa baba. Suot na natin itong bag. Dahan-dahan na tayo sa baba. Hanap tayo ng tubig.
Wala na, tuyo na yung sapa. Yung mga susong pilipit oh. Ang laki. Sunod manguha tayo niyan mga kanibor, susong pilipit. Hanap muna tayo ng tubig.
So yun nga mga kaneighbor, bali kakain muna tayo ng pananghalian kasi ang oras ay alas 12 na ng tanghali. So medyo nagugutom na tayo. Kaya kailangan muna natin mag-charge. Nagpaapoy ako kasi halos ubusin na ako ng lamok. Nagpe-prepare ako ng pananghalian, tinatanghalian din naman ako ng mga lamok. Ayun, hindi sila natitinag kahit na may paapoy na tayo. Ayaw pa rin nilang umalis. May bahala sila kung ayaw nilang umalis. Bali, ito yung pananghalian natin mga kanibor. Meron tayo rito kanin at nilagang itlog. At meron tayo rito, siyempre, yung isdang tanga pumasok sa lata. Ayan, shoutout dito. Tapos, kailangan na rin nating magmadali kasi wala na tayong tubig. Ito na lang yung tubig ko. So, hindi na tayo aabutin dito ng maghapon kasi wala tayong source ng tubig. Delikado para sa atin yung magtagal dito ng wala ng tubig. Pero meron naman akong ginawang paraan para medyo may pang-alalay tayo. Sabaw ng nyug mga kaneighbor. Ito yung gagawin muna nating alternate dun sa tubig natin. Para kahit papaano ay hindi tayo mauhaw ng sobra. So kailangan muna natin kumain para mag-charge tayo. <laughs> Kakain muna tayo ng ating lunch. Ayan, magla-lunch muna tayo mga kaneighbor. Oh, ang daming lamok. Tara mga kaneighbor, samahan niyo akong kumain ng ating pananghalian. Actually, kanina pa ako nagugutom eh. Nabisi lang ako sa pagtatabas. Lagyan natin ng konting asin. Ano yung naririnig yung mga kaneighbor dito? Wala, di ba? Parang, oh, huni lang ng ibon. Wala kang ibang marinig kundi huni ng ibon. Diba? Oh. Huni lang ng ibon. So, paano mga kaneighbor, i-enjoy ko muna itong <laughs> pagkain ko. Naubos ako ng lamok. Enjoy ko muna to ha. Hindi na ako magpapasama sa inyo hanggang matapos kumain. Magla-lunch muna tayo kasi nagugutom na talaga ako.